Eto na ang Giannis trade sa Houston, paktay si Lillard. Ito na yata ang pinakamasamang narinig ni Lillard mga kapatid matapos niyang mapadpad dito sa Milwaukee Bucks. Mismong si Giannis pa at mukhang uunahan na nga po talaga siya ni The Greek Freak dahil tila hindi na rin nga po talaga siya masaya sa kupunang to. Sad to say para kay Lillard at ang inaasam niyang makalasap ng titulo mula sa team na to, eh mukhang talagang naglaho na nga rin po ano. Kumampi na nga siya sa malakas pero iiwan rin pala siya sa ere. Paano ba naman kasi mga kapatid, mukhang buhos kung buhos na nga rin po ang gagawin ng Houston para lang makaisa din ng titulo. Napakaganda ng standings nila ngayon pero para nga po sa mga analysts eh hindi pa rin nga daw sila pang title contender sa lagay na yan. Kahit pa nga po nasa second seed sila ngayon eh wala pa ring tiwala sa kanila. Kaya para mawala ang lahat ng duda ng kahit sino, eh eto na nga po ang gagawin ng Houston sa susunod na season. Ang makuha nga po si Giannis Antetokounmpo. Pero sangkatutak naman nga po ang malalagas na manlalaro sa kanila. Handa nga po sila dyan at least hindi lang mawala ang mga key player nila na tiyak na aagapay kay Giannis kapag napunta na nga po siya dito. Para nga po makuha nila si Giannis, eh etong sina Reed Sheppard, Jabari Smith Junior, Cam Whitmore, twenty twenty-five first round pick, twenty twenty-seven first round pick at twenty thirty-one first round pick. Yan nga po ang magiging kapalit nga po dyan. Mabigat pero mabigat din naman nga po ang mapapadpad sa kanila, di ba? Mukhang delubyo nga rin po talaga ang mangyayari sa Milwaukee Bucks. At makailang beses na nga rin pong sinasabi yan dati pa ni Giannis na kapag wala siyang makuwang saktong pyesa na aagapay sa kanya hanggang sa playoffs, e lipat bakod na nga po ang gagawin niya. Tapos ito nga pong kinuha nga po nilang si Lillard, e season ending injury pa nga po ang nangyari. Kaya talagang babay na nga po si The Greek Freak sa Milwaukee. Masamang panaginip to para sa mga fans ng Bucks. Alam na rin nga po nila din antimano na ito ang malamang sa malamang na mangyayari kay Giannis. Lalo pat kapag napatalsik agad din nga po sila sa first round pa lang ng playoffs. Samantala K D, sure ball sa Heat, gulantang ang lahat. Sino ba namang mag-aakala sa dinami-daming kupunan eh dito pa nga po sa Miami babagsak si Durant. Tila wala na nga pong magagawa pa sila Booker at ang Phoenix. Mukhang tuloy na tuloy na nga po ang paglisan niya. Marahil hindi na rin nga po magtataka pa ang mga fans dahil nagpahiwatig na nga rin po dati si K D na balak niyang lumisan sa kupunan na to. Kaya sa ayaw man o sa gusto o kahit sino pang humadlang sa kanya, eh kung ayaw na nga po talaga ni Durant, eh wala nga po talagang makakapigil pa dito. Ano? Biruin mo ba naman mga kapatid, mukhang tuloy na tuloy na nga po at malamang na dito sa Miami babagsak si K D sa paparating na summer. Naibalita nga po yan sa Bleacher Report na nag-usap na nga po antimano ang Suns at Heat nito pang trading deadline para makuha si Durant itong sina Kel'el Ware, Terry Rozier, Duncan Robinson, twenty twenty-five first round pick at twenty thirty-one First round pick ang mapapakawalan din nila para lang nga po makuha na ang serbisyo ni Kevin Durant. Napakagandang tambalan rin ng K D at Adebayo, ano. Napakalaking bagay din nga po nito sa Miami matapos nilang hindi mapigilang pakawalan si Butler. Another star player to sa kanilang team na kayang punan o sobra pa sa kayang maibigay ng dati nilang star player na si Jimmy Buckets. Para nga rin po maibsan at mas lalong ma-maximize pa ng Miami ang pagiging prime ni Bam Adebayo. Kailangan niya nga po ng kaagapay dahil kung hindi eh baka pati siya eh mawala rin ang gana sa team na to at maligawan rin ng ibang kupunan, di ba? Bagamat wala pa naman nga pong kasiguraduhan to, lalo pat hindi pa naman nga po natatapos ang season, pero lahat nga po pwedeng magbago sa liga rin, ano?